So, annyeonghaseyo, chingudeul. Hello to everyone. Happy weekend. Ayan. So guys, gumawa tayo ulit ng, gagawa ulit tayo ng video para tayo ay makatulong sa kapwa natin F six na magti-take ng exam sa embassy. So, dahil nga po nag-expe-, naka-experience tayo na mag-exam, ayan. So, sa mga nagtatanong po, ako po ay hindi nag-aral sa Korean Learning Center. Dahil kapos nga po tayo sa budget, wala tayong seven thousand na pambayad sa ano, K L C. So, nag-ano po tayo, nag-self-study po. Sabi ng asawa ko, mag-self-study na lang daw ako. So, yun nga po, nag-self-study tayo. Nag-umpisa tayo sa alphabet, bago vocabs po, vocabs, tapos sentence. Ayun po. Araw-araw po yun aral. And ito na nga po. Hmm, about sa exam, um, sixty points po ang passing score sa mga nagtatanong po, sixty points po. Kailangan maka sixty points po tayo. And meron po dong vocabs at yun nga po mga sentence. Sa vocabs po, halimbawa, halimbawa, nandito tayo sa room. Anong tawag dito? Ang choices, may mga pagpipilian po. Pero kailangan din sa choices, alam din natin kung ano yung nasa picture, nasa larawan. Halimbawa na, may, kas-, may tao kasi doon na nasa kwarto. So, di ba ang room, ayan o, pang. So, yun po, may mga pagpipilian naman po. Pero mahalaga pa rin na, ah, nag-aral tayo kahit papaano, guys. Huwag po tayong kampante na natuto tayo ng kaunti. Basta aral po tayo ng aral hanggat hindi tayo nakaka-exam. Ayun po. Halimbawa, um, apple. So, ang apple, alam naman po natin yan. Sagwa, di ba? Sagwa. Nasa pagpipilian po yun. Sagwa. Halimbawa po, ito, nasa ibabaw ng table. Ayun po, kasama din yun sa exam kung yung mga location. Location. Halimbawa, ito nasa ibabaw, o kaya ay nasa ilalim, nasa kaliwa, nasa kanan. Anong po? Halimbawa, yung sombrero, nasa ilalim ng lamesa. O, anong tawag doon? Hmm. Halimbawa, itong moriti, nandito sa kaliwa ko. Anong tawag? Ah, ganun. Mga ganun, mga chingko yung ano, tanong. Tapos sa mga sentence naman, hmm, fill in the blanks. Ano, um, Kailangan talaga din natin na may mga vocabs tayo tang, may mga vocabs tayong alam. Uh, dahil mahirap, <laughs> mahirap sumagot ng ano, yung fill in the blanks kung hindi talaga natin nakuha yung keyword. Ayan, mas maraming vocabs po tayong aralin. And doon po sa aking mga inaral, nung po ako'y nag-umpisa-umpisa mag-aral ng Korean, binidyo ko po talaga yon para sa mga susunod na ano, ma-share ko yung aking experience. Dahil nga po tayo content creator, ayan. So, yun na rin po naging content ko araw-araw. So, pwede rin po yung makatulong yung mga video kong ginawa dati. Ayun po, anuhin nyo na lang po dito sa sa aking uh, social media. Meron po tayong F B, may YouTube po tayo at saka may TikTok. Ayun guys, ano pa ba yung tanong? Hmm. Um, basta, uh, pwede nyo pong tingnan yung aking mga video dati. Mula dun sa alphabet hanggang sa mga ano, sa paggawa ng sentence, sa pagsasagot ng mga sentence, ganun. Basta sixty points po yung passing score. Above, sixty above. Ayun. So, huwag po kayong kabahan dahil kahit self-study lang ay pwede tayong makapasa. Okay. Dahil may mga kilala naman din po ako nag-aral sa K L C. Tapos, dahil syempre, medyo kampante na siguro, ayun, hindi na siya masyadong nag-aral. Hindi na siya masyadong ganun ka-excited mag, ano, mag-take ng exam, hindi siya pinalad. So, pero, guys, kung ang partner niyo po ay marunong mag-English, exempted ka. <laughs> Yung po mga kakilala kong yung partner nila ay marunong mag-English, exempted po sila sa exam. Kapag nagko-communicate po kayo ng asawa mo ng English, ayan, may ex, ma, ano ka po sa exam. May exempted ka po. Ewan ko lang po ngayon kung ganun pa rin. Kung ganun pa rin yung patakaran. Dahil kami ng tiyo, ay ano, mahirap yung way of communication namin. Kaya, yun, kailangan ko mag-take ng exam, mag-aral at mag-take ng exam. Kasi nga, konti lang yung English niya. So, ayun na guys. Um, huwag kayong mawala ng pag-asa kahit self-study lang tayo. Kakapasa naman. Basta sipagan lang natin araw-araw. Para ano, para, para kayo guys ay ano, yung ganahan sa pag-aaral. Igawin nyo pong content yung inaaral nyo po. Tapos isusulat. Ganyan. Kasi pagka kayo nagko-content araw-araw, may encourage kayo mag-aral din araw-araw.
Diba? Ganun nga po yung ginawa ko. Then yung mga gamit sa bahay, pinagsusulatan ko yan ng mga Korean word. So, ayun po. Para tuwing makikita ko siya, ayun na, sunpunggi pala yun. Sunpunggi. Ninjanggo. Ayan. So, ayun guys. And, sa mga may katanungan pa po, ayan. May mga video po ako dyan. Mula ako nag-aral, mula nag-exam ako, yung mga requirements sa K B A C, sa embassy, um, paano ako nag-travel, lahat po yan nasa aking, uh, social media, sa YouTube, Facebook, and TikTok. So, ma-, uh, makakatulong din po yan sa inyo. Lalo na po nung nasa immigration na ako, meron po akong mga videos noon, mga live video. Para hindi po kayo masyad, para may idea din po kayo kapag naando na kayo sa, sa mga oras na yon. Okay guys, and thank you, thank you po sa lahat na nanonood ng aking mga video. Ayan. At sana po ay makatulong sa mga kapwa ko F six fighting. Alam ko hindi ganun kadali ang pinagdadaanan ng isang F six or ng kahit na A P S. So, fighting guys, kaya yan. So, okay. Thank you and God bless to all of us. Thank you guys. Kamsahamnida. So, ano na to? eight minutes na pala yung video ko. So, ayun guys. Salamat po. Fighting mga ka-F six. Pwede naman po kayo magtanong, mag-comment, pero yun nga po, hindi ka agad ako nakaka-reply dahil ng trabaho ko dito. May trabaho din po ako. Pero nagre-reply naman din po ako. Late nga lang. <laughs> Dahil po yung trabaho natin. May trabaho din po tayo dito. Okay? Pero willing po tayong tumulong sa mga nagtatanong dahil libre lang naman po yun. Okay, bye guys!